Hello, hello! Mega mega love shout out. Ayan, nandito ako ngayon sa Bab al Bahrain. Ayan. Start na ang winter. Ayan, malamig na, guys. So, ayan. So, naglalakad. Around 4:30 ng hapon. Napakasarap ng weather ngayon, napakalamig. So, ayan, hindi na mainit. Ayan. Thank you, thank you dahil malamig na ang panahon sa bansang Bahrain. Sa wakas, ang sarap na maglakad, guys. Ayan, mag-uumpisa na naman akong maglakad dahil malamig na ang panahon. Ayan, samahan niyo ako. Ito yung tinatawag na Manama Gate. Ayan, dito ka papasok. Yan. Manama Gate. Hindi makikita, may pintuan doon. Manama Gate. So, dito papasok sa pinakasentro ng Manama, Bahrain. Ayan. So, nag-shortcut, shortcut lang ako. Mas gusto ko kasi maglakad kaysa sa mag-bus. Medyo matagal. So, ayan. Samahan niyo ako sa aking paglalakad. Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng nagsusupport sa aking channel. I hope ipag-pray nyo na maging maayos ang aking channel. Ko ay babalik ulit sa pagba-vlog. So maraming maraming salamat. Mega mega love shout out Siklista at sa lahat ng katropa ni Siklista. Ayan, kasama ko sa tropa. Ayan. Sana ay magpatuloy tayo sa ating pagba-vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At thank you, thank you so much sa lahat ng mga nagsusupport sa aking channel, sa aking pagla-livestream, kahit na hindi ako active masyado sa aking channel. At bagaman may nagka-problema ang aking channel, sana ay maayos na. Nang sa ganun ay maging maayos din ang aking pagba-vlog. Dahil parang nanghihinayang ako na magba-vlog tapos may problema. So ayan, sana ay maayos ang aking channel. Maraming maraming salamat. Mega mega love shout out Yaya in Bahrain. Ayan, Diana Mix Vlog. Maraming salamat sa inyo lahat. Tess Vlog. Mega mega love shout out. Kumusta na kayo? Magkikita din tayo. Sige lang.
Pag naging okay na ako. Yan, maraming maraming salamat po and God bless. Please like, share, and subscribe my channel, guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye!